Hello guys, good afternoon. Ngayon po magpapatubig ako dito sa aking mga tinanim kong mangga noon. Ito po, mabawi na. Hanggang doon. Ayan lang. Ako lang mag-isang papatubig. Kasi si kuya nagdadamo. Naghahano ng damo. Yung ano, yung yan, yung ganyang ganyang damo. Oh. Ang lakas pa naman. Naka-minor na yung patubig ko. Ang lakas pa. Ayun, nabutas doon. Banda ron, oh. Hindi ko magawa ng tabunan. Pause ko muna to. Ito guys. Andito na ako sa pang ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pampito. Pangwalo. Walo. Siyam, 10, 11, 14, 15, tsaka apat, 20. Lahat po yung nandito sa ilalim. 20 pieces na puno ng kinalabaw na mangga. Ayan po yung aking patubig. Naka-minor lang po yan. Ang bilis. Hindi ko pa natatapos sa gawin yung ano niya. Yung output niya, yung pinaka-drain niya. Pero meron nang nakaabang na PVC na 4 inches diameter. Ito guys, lahat na nadiligan ko na. Itong malapit sa pispan, bali apat. Bitin ko lang pa ng isa. Tapos meron akong isang mabolo ron. Ayun. Ito, halos nadiligan niyan. Kasi kung kukuha ko ng tubig mula dun sa pispan, malayo yung lalakarin ko. Ginawa ko na isang araw. Pag-uwi ko sa bahay, masakit yung aking mga muscle. Kaya naisipan ko, gawa na lang ako ng linya ng tubig. Ito. Kahit na papa-stable ko, itong linya ng tubig, hindi ko papatamaan para ano siya, Ito yun ito. Didiligan ko sandali. Oh, pwede na itong ano. Pwede nang paliguan. Natapos na rin itong ano, istakan namin ng tubig para sa aming deep well irrigation. Ito, ayan, natapos na ni Kuya. Pero yung sa labas, hindi pa na ano, yung panloob pa lang. Ayun, nakapagpatubig na rin ako kanina sa aking mga tanim na mangga. Hanggang doon. Ayun. Kaya lang kanina nabutas yung aking paligi. Yung ano paligi. Yung aking ano, yung daloy ng tubig. Inano ko sa araro, kaya lang malakas yung ano ng tubig. Pumunta roon, ayun. Kita niyo yung tubig, ayun oh. Eh, sira pa yung stable, yung ano namin. Pinapa-stable ko to sa traktor namin malaki para ma-prepare na, tsaka para itong damo maampat, maano, hindi na lalaki, hindi na kakapal yung damo. Kaya gusto ko i-prepare na kasi by June ipamimigay na ng RCEF yung libreng seedlings, libreng ano, ng palay, binhi. Pamimigay na ng RCEF. Kaya kailangan naka-prepare na yung ano, yung sasabugan. Sasabugan ko ng palay ito. Kasi kaya hindi ko muna pinalagyan ng ipot ng manok. Lang kasi ay baka sumobra. Sumobra sa taba. Kasi pag sumobra sa ipot ng manok, yung bunga ng palay magiging ipa. Manapa ya, harapin na ala ya laman na ing bunga ng palay. Yung bunga ng palay, hindi magkakaroon ng laman, kundi ipa. Kaya kailangan sundan mo rin yung technique na para hindi magkaganon yung ano, yung sasabugan natin ng palay. Ayan po, sasabugan ko lahat ng palay yan.
Yung nakikita yung puti na yan sa likod niyan, yun ang pinagawa kong fish pond, palaisdaan. Kaso, nabitin. Yung kalahati hindi pa nahukay. Yung kalahati nahukay na, may tubig na. Kaya lang na-expired yung permit ng backhoe. Yung backhoe nandyan sa malapit sa aking kubo. Ayun po yung backhoe. Inilagay muna doon sa tabi ng aking mga golden mango for safekeeping kasi paso daw yung ano, yung permit. Kaya tinigil muna yung paghukay doon sa aking palaisdaan. At si kuya naman, ito, nakapagtanim na siya ng gulay. Kahit paano, pero nakapagtanim na siya ng gulay. Ayan. Nagtanim ako ng papaya rito. Parang namamatay ah. Ayan, ang mahal pa naman bili ko. Ayan, patay yung ano. Isa lang yatang nabuhay. Itong sait-saitan ng ito. Yung pwede lang, hindi naman kinakain ng kalabaw. Ang taba. Yan lang nabuhay na papaya. Eh. Tignan nyo, ang taba oh. Hindi naman kinakain ng kalabaw. Yan po ay sait-saitan. Ito, nabuhay. Itong ano, itong tanglad. Ito, malusog tong mga tanglad. Hanggang dun. Daming tanglad.
Ano yung buko no?
Tinimbuko. Oo. May buko na yung kalabasa. Yung tanglad. Oh. Kahit paano pag mag-harvest ka ng tanglad, marami din yan hanggang dun. Oh. Ito po yung tanim niyang ano, siling labuyo, meron ng bunga.
Ano bata binadya tang nandun eh.
Siling labuyo.
Ano bata binadya na itong nandun.
Ayan. Siling labuyo. Ayan, may bunga na. Tapos dito, siling panigang naman dito. May bunga na rin. Kaya lang madalang. Ayan o. Oh, ang liliit.
Ayan muna ko eh, hindi pa ito ko.
Yan po. Ilang ano sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hindi ko ang kanin.
6, anim na linya. Samot-sari. Yung mix sila. Merong siling labuyo, merong siling panigang.
Ito, nakapagpatubig siya kanina umaga. At least, nagagamit yung aking irrigation doon. Kaya kahit na medyo mataas ito, kaya niyang i-ano yung tubig dito. Mapapunta yung tubig din eh. Gumagamit kami ng plastic hose. Kahit doon sa aking mga mangga doon sa taas, pag nilagay mo yung hose, pwede rin aabot doon sa hanggang doon sa dulo sa may entrada. Eh kanina, nagpatubig ako sa mga mangga, kaya hindi ko napatubigan yung mga manggang ano, malalaki yung namumunga na. So, hanggang dito na muna yung aking video. Muli po ako'y nagpapasalamat sa inyong panonood. Ingat po tayo. Muli, ito ang inyong kaibigan, Sadik Yakabud Farmer Senior Citizen ng Pampanga. Ingat po tayo. Pasensya na po. Madalang lang ako mag-upload ng video kasi nga medyo busy ng konti. Inaalalayan ko pa si Mrs. Ingat po tayo. Antabayan nawa tayo ng Poong Maykapal. Jesus love us. Bye-bye. God bless.